So guys, so babalik na kami doon kasi kakain na po kami. Gutom na gutom na po kami sa ano, kakagala namin. So, yun o. So guys, so sinulit na namin yung
Shout out, First Motorcyclist.
Sinulit na namin kasi sa next week, Balik naman, ay, punta kami sa, saan yung next week natin?
literal. Next rides, Antipolo.
Sa Antipolo daw kami mag-ride sa next week. Kaya dito pa lang, pakondisyon na namin yung katawan namin. <laughs> Kasi doon, daming paahon doon. Kailangan namin ng ano, kondisyon.
Gutom na kasi kami, kaya kain muna, mga cyclist, no? Mga kaidolo natin yan.
Kaya so guys, so <clears throat> gutom na. Gutom. Kaya ito guys, so nagmamadali kami. <laughs> Kasi kanina pa kaming gutom doon sa Caloocan. Ay, hindi kami kumakain kasi para ganda yung kondisyon ng aming katawan. Kaya ngayon lang kami kakain. Anong oras na? Alas 12 na ata. Pananghalian na. Kaya see you guys. So babalikan na lang ko kayo mamaya. Kain na kami. <laughs> Gutom na.